Uy, oh, nakasuot na. Ay, very good, ma'am. Ma'am, very good. Nakapagsuot ka na.
Mm-mm.
Tuwan-tuwa ang beshi ko.
Ayan.
Hindi mo nagagawa dati?
Hindi, tutulungan nila ako, yung dalawang apo ko.
Oo. Okay, hindi niya maitaas ng ganon.
Aray ko, masakit po.
Masakit na dito.
Ni hanggang dyan lang. Aray, aray.
Ah, hanggang dito lang.
Hmm. Pati ito, so, pati ito, masakit.
Pantay lang dito. Pantay lang dito sa ano mo. Itong shoulder mo na.
Ah. Aray na.
Kabila, kabila.
Tapos pag binitawan mo, masakit.
Yan.
Ayan. Ganyan.
Hanggang dito lang din.
Ah. Pag binitawan mo ganyan, ay.
Hmm.
Kaya dahan-dahan.
Hindi, hindi niya mataas. Yan, ganyan.
Aray, aray ko po. Masakit na po yan.
Ah, masakit na daw.
Ah, ah.
Ilang years na po to?
Dalawang taon na siguro yan.
Ah, oh, mga kababayan ko, dalawang taon na ang uh, ang shoulder frozen ni uh, Ma'am Ma'am Rosalina Chua dito sa Barangay uh, Bungad, San Francisco.
Mm. Mm-mm. Bungad. Uh, San Francisco del Monte, Quezon City.
Mm, San hi, shout out sa lahat na taga San Francisco del Monte, Quezon City.
Mm. Mga, marami kayo.
Uh, uh, frozen shoulder. Dalawa po magkabilaan, uh, left and right. Two years na niyang iniinda ito. Uh, hindi niya maitaas na ganon. Ha?
Ay, tama na po.
Hanggang dyan lang. Dito.
Ay, ayan.
Oh, hanggang dito lang ha.
Masakit.
Hanggang dito lang sa uh, shoulder.
Shoulder.
Dito sa kabila naman.
Ayan, ayan, ayan.
Ha?
Tama na.
Ah, hanggang dito lang din. Dito naman.
Ay, aray.
Oh, halos sa uh, pantay lang po dito sa kanyang shoulder.
Nanay Rosalina Chua, sixty-eight years old, residente dito sa Barangay Bungad, San Francisco del Monte,
<laughs> Aray ko po. Ano yan? <laughs> Masakit. Aray.
two,
Oh.
Quezon City.
Ay, tumutunog.
four,
Siya po ay nagdurusa ngayon sa sakit na carpal tunnel.
seven, five.
Tumutunog na.
thirteen years na niyang iniinda ito. Sampung taon naman ang iniinda niya sa kanyang tuhod.
Nga po. May bali? May bali po?
Umabot na siya sa puntong ini-injeksyonan na
May joy?
Ipakain ko doon.
ang magkabilang tuhod. Pero natigil ito dahil
Baba lang.
Oh, Diyos ko po, day.
nakakalula ang presyo ng injection.
Oh my God. Aray, masakit.
Two years naman iniinda niya ang sakit ng balikat.
Ay. Aray, sakit mo dito, oh. Oo.
Left and right, magkabilaan, kaliwa at kanan. Hindi na niya magawang maisuot ang kanyang damit sa loob ng dalawang taon. Hindi na niya kayang iangat niyang braso. Oo, tatlo, tatlong karamdaman, klase-klaseng karamdaman ang napagaling na ni T V Bisaya number one.
Ay, masakit po. Aray. Aray, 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 masakit. Aray. Ay, masakit naman.
Una, Tunnel, pangalawa, frozen shoulder, at pangatlo,
Yan Mm.
Gagayon na lalagyan ko na ng ano, ng bit.
sakit sa tuhod na matagal na niyang iniinda. T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy.
Pwede may maano nga kayo dyan.
T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko.
Taas.
Ouch. Ay.
Oh, natataas mo na oh.
Ay, ay.
Natataas mo na po.
Opo. Aray, aray, aray. Ibubuka nila tapos ilalabas yung damit ko dito, ilalabas yung damit ko dito.
Hmm.
Tapos ayusin. Eh yan, paglikod, hindi ko maayos yan.
Hindi, hindi, hindi niya maabot yung likod, Nay.
Ngayon, hindi na. Ngayon, naayos ko na.
Ay ngayon, pwede mo nang tanggalin. Matatanggal mo rin yan.
Tingnan.
Oh, dahan-dahan lang.
Paano ba magtagal na?
<laughs>
Matagal na ako hindi nagtatanggal ng damit sila eh.
Hmm. Yan. Ganyan. Hmm. Hilain mo lang.
Wow!
Wow, naku, nakapagsuot na siya ng damit.
Kung nakakapagkuha ng ano dun sa sarado sa baba.
Ma medyo mat ma medyo matagal pa yung ano.
Hindi po, hindi ko kaya. Hmm.
Hmm, ay, ah, ayan.
Ah.
Ka kanina hang, uh, level lang dito eh.
Oo nga.
Hanggang, hanggang, hanggang dito lang oh.
Ah.
Ngayon sobrang ano na. Sobrang taas na.
Yes. Aray. Ayan. Pagka nakahiga ako, ano yung exercise ko nga yan.
Hmm.
Hanggang ganyan lang.